Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong video na kumakalat ngayon sa social media. Lumalabas ho talaga ang pagka-oligarkiya ni Dayunyor at ni Momshie. Mantakin niyo po, nakuha pang magparti-parti sa kabila ho ng problema sa ating bayan ngayon. Bago ko po ipalabas ang naturang bidyong iyan, ay panoorin po muna natin ang balitang ito. Baka ho hindi alam ni Dayunyor at ni Momshie kung ano ang nangyayari sa ating bansa ngayon.
Tayo sa ibang balita, umakyat na sa labing-anim ang patay sa Davao Region dahil pa rin sa masamang panahon. Eksklusibo namang napasok ng News five ang dalawang barangay sa bayan ng Carmen na lampas tao ang baha. Live mula sa Carmen, Davao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid. Rainiel, kamusta ang sitwasyon ng mga kapatid natin dyan?
Nikki, apat na araw na ngang lubog sa baha ang labing apat na barangay dito sa bayan ng Carmen. Isa sa mga pangunahing problema ng mga kapatid nating bakwit ay mismong yung evacuation center, pinasok na rin ng tubig. Kaya naman ang munisipyo ang nagsilbi nilang pansamantalang tirahan. Nadagdagan pa ang patay sa baha at landslide bunsod ng masamang panahon sa Davao. Sa huling tala ng Office of Civil Defense, labing-anim na ang nasawi sa buong rehiyon. Apat naman ang nawawala, kabilang ang isang batang sampung taong gulang na inanod ng baha sa Davao Oriental.
During the flooding sa bundok, sa bundok, dala niya yung daughter niya, mga less than ten years old. Then, crossing the river, ang lakas, natamaan siya ng isang wood at nag-pierce sa kanyang leg. Naalpasan niya yung anak niya at hindi na niya na nasalbar.
Okay, ayan po yung nangyayari ngayon sa Mindanao. Narinig niyo po, lubog pa rin sa baha at meron pang napaslang na labing anim. Ang nakakalungkot, nasan ang Pangulo? Nasan ang Presidente? Abaho, ayun, nakipag-jamming pa rin. Bago ko po ipalabas yung video at mga literato na nakitang tumatagay din si Dayunyor, baka sabihin ho ninyo, nasan ang mga Duterte? Binaha yung mga taga Davao. Abaho, si Vice President Inday Sara Duterte ay nauna nang nagbigay ng tulong galing sa kanyang opisina sa mga nasalanta. Ngayon, itong si Mayor Baste Duterte ay hindi naman po nagpapahuliyan. At hayan, Nagbigay rin ho ng tulong sa mga biktima ng baha. The city government of Davao continues to deliver welfare goods sa lahat po ng mga kababayan niya diyan sa Davao. At hindi lang po syudad ang kanilang tinulungan, kundi lahat po yan ng Davao Region. Kita nyo po yung isang dump truck dyan. O narito. Puno po yan ng ano ha, relief goods from the people of Davao City. Ganyan po ang tatak Duterte. May tapang at malasakit. Hindi po nila kayang tiisin ang mga kababayan po nating na biktima ng mga sakuna. Ngayon, ang tanong, nasaan ang mga Marcoses? Ano po ang kanilang ginagawa ngayon? Meron bang presidente? Meron bang gobyerno? Aba ho, nandito po sila oh. Ayan oh. Ayon sa post ni Sass Rogando, spotted on Karen Davila's Instagram, the first couple attending wedding. Nag-attend ng kasal sa mga oligarkiya. O, tingnan niyo po. Mas inuna pa po yung oligarkiya kaysa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong. Ayan, enjoy-enjoy sila sa kasal. Yung may bilog sa likuran, si Dayunyor yan at si Momshie. Ngayon, ito, mas malaking picture po para sabihin ninyo, fake news tayo. Ayan, oh. Yung dalawa. Yan ang buhay oligarko. Hindi kayang tiisin ang mga alta na talagang handang makipag-jamming sa kanila. Kalimutan na ang lahat. Kalimutan na na sila ay public servant. Kalimutan na na may sakuna. Basta sila ay masaya. Aba, ito pa. Tingnan niyo po ha. Meron po akong i-play na video na patunay na nagjamming-jamming talaga ho itong si Dayunyor at si Momshie. Saan ko ba nahanap yan? O baka sabihin ninyo fake news. I think yung L S G H La Salle Green Hills Batch seventy-four Reunion at Bahay Pangulo Malacanang Park with President B B M and First Lady Liza Araneta Marcos. Mantakin mo ang Malacanang ginagawa na pong venue sa kanilang mga jamming-jamming, sa kanilang mga trip. Hoy, hindi po yan bahay ng Pangulo, hindi po yan bahay ng mga Marcoses. Yan po ay opisina ng taong bayan.
Bakit nyo ginawang party-partihan yan? Ginagawa ho ninyong bahay aliwan? Samantala, maraming Pilipino ho ngayon ang nalubog sa baha na kailangan po ng tulong galing sa pamahalaan. Nako! Eto, narito po yung video. Panoorin po natin, mga kabisdak. Ayan si Dayunyor. Nagsasalita, nagtatawanan, ang mga audience, mga lasalista ha. Palakpakan. Ayan ha, bahay uh, Pangulo daw po yan. Sa Malacanang. Oh, thank you. Ayan oh, sigawan, oh, kantyawan, masaya sila. Nagsasayahan ho sila. Reunion ng mga lasalista. Diyan sa loob ng Malacanang. Pwede pala yan na gagawin ang kanilang party-party. O, sigawan-sigawan pa, palakpakan. Ay sa loob ng Malacanang. Hmm. O, sigawan uli. Basta masaya sila. O, sigawan, tatawanan, palakpakan. Hmm. Tingnan niyo po. Nagtatawanan, nagsisigawan, basta masaya po sila dyan sa reunion na yan. At ito pa, tumatagay, nakangiti. Hindi yata nila alam na may problema ang bayan ngayon, pero sila nag-i-enjoy. Ayan po, yung bagong Pilipinas, bagong mukha ngayon. Bakit na pag-usapan natin? Aba, siyempre, sila po ay public official. Karapatan po natin makialam kung ano po ang ginagawa nila dyan sa Malacanang na ginagawa po nilang bahay, aliwan. Diyan po sila nagsasaya, nag-iinuman. Pero po ang taong bayan ngayon, nabaha, meron pang napaslang. Ayan po ang totoong buhay ng mga oligarko.